na hindi mo nakikita. Even our Lord Jesus Christ have endured sufferings and pain. Do you remember in Luke chapter twenty-two kung saan ang ating Panginoong Yesus ay nasa Garden of Gethsemane before He was arrested? Nasabi ng scripture, nung si Jesus ay nananalangin sa atin, ang sabi niya sa Ama, Father, if it is your will, take this cup, take this sorrow away from me. Kumbaga, just by the thought of the sufferings that Jesus is about to go through, Jesus knows He will be humiliated. Alam ni Jesus, duduraan siya. Alam ni Jesus, bubugbugin siya. At yung thought pa lang ng pagdadaanan niya, sabi niya, Lord, the Fa- Father, please take this cup away from me. Take this sorrow away from me. But nevertheless, ang sabi niya, not my will, but yours be done. Sumuko po ba ang ating Panginoong Jesus? No. Kahit alam niyang aarestuin siya, kahit alam niyang ipapahiya siya, kahit alam niyang papatayin siya, ang sabi niya, Lord, hindi kalooban ko, hindi convenience ko, Ama, kundi yung kalooban mo ang mangyari sa buhay ko. Bakit, mga kapatid, kapag mas matindi ang purpose mo, mas matindi ang pagdadaanan mo? Let me repeat para sa mga hindi narinig. Kapag matindi ang purpose mo, matindi ang pagdadaanan mo. Kapag maganda ang destiny na inilagay ng Lord sa buhay mo, mag-expect ka na matindi rin ang pagdadaanan mo.